Mukapin sa 300 kamapanimay sa 2 sitio sa barangay Umapad, Mandawi City, ang apektado sa bahanya tung Sabado sa hapon. Si Alan Domingo sa Live Report. lan. Yes, uh, anda ay naitabong pagbaha ni Anton Adlam Sabadot. Wa alam makaapikto sa pipila ka dapit sa barangay Umapad kun dili apiktado usab ang ah, mga low-lying areas all sa Butuanon River. Bisan pa man uwa makauwa ni atong higayona sa Metro City sama sa Mandawi City apan ang uwan didto mi bundak sa bukid nga midagayday padung sa patag nga nakapikto sab sa atong mga kaigsuonan. Sa video kuha sa magikay Fire and Rescue, tagaliog na halos mula pa ang sa tao ang baha. Gani, may na uban sa pisi sa balay tungod sa kalawom sa tubig. Matod sa mamulupyo nga may lapas na gani sa tao ang giladmon sa tubig nga may banaw sa ilahang mga balay nga kinahanglan ng i-rescue ang mga nagpuyo sa dapit. Wa makasinati ug uwan ang dakbayan sa Bantawi sa Badusapo na pan. Ang baha ngong gikan sa kabukiran din mibundak bundak ang uwan grabing apiktado ang sitio Pentax ug ang sitio Laray sa Mapad Mandawi City. Miyatod ang baha sa pagkadanyo sa mga kagamitan sa mga mulupyo sa duha ka mga sitio. Walay katahong na angol o nakalas sa panghitabo. Kasamtangang ipahiluna, Sabados gabi ang mga mulupyo sa Mapad Elementary School diin gihatagan sila ug mga food packs sa City Social Welfare and Services sa Dakpen sa Og uban pa nilang gikinahanglan. Mauman niya itong evacuation site. So this is our camp. So ari na ito ibutang ang atong mga IDPs or evacuees during uh, na ito flood or any disaster na ito. Uh. Gibisita sa JMAR-TV ang apiktadong dapit kagapon sa puntag. Og mihubas na gamay ang bahadiin na tagbawar rang mga tao sa paglimpyo sa ilang mga Pinoyanan. Kaya sa pamilyang uh, Pregoner, diin ilahang katri, ilan na yung bitay, apan maghihapon magsilbi, tungkol kay Lapas Tao, diri kuno ang tubig kagabi. Eh. Muna ilahang sitwasyon diri sa sitio Pintax, uh, barangay Umapad, din hangtod ka ron, pabilin ihapon ang tubig, wak mo hubas. Kung may mong tanah, ta may kabalinan, o may kapuyan, pero... Aksyonan ng ilas o baron. Kung saan mo po lagi nga, mendugo man dali nila. Ang uban nanungtong sa atub ang uban girisyo nya katong maupagi pagi pagsugod sa tubig nga at tagahawak nag naka, nakalangoy pa padung ibabaw. Ang OFW nga si Jelin, gipabakasyon lang unta siya amo apan nabahaan og na danyos ang mga butang. Dugay na kini nilang gi problema busa na nawagan sila nga mas solusyonan na unta ang ilang problema. Shout out sa kong amo sa barin si Julian Ligarin, ni Nani rin sa sa Umapad Mandawi. Mo ni sitwasyon diri na sa karon akaron tinuod ni nga bahaan jud mi diri. Unsaon man nga wala may kuan diri na bilin nya na bata ra ah, wa na himo siya kay siya rin man usa. Nanawag ko og tabang nya pagawas na sa pultahan sila ako nakita nga nangabot ang mga rescuer nangayo ko rin rilag tabang sir pwede inyo kong tabangan pagpagawas sa akong rip oy Ngano di, asa di inyong mga laki din he. Kung wala man taon sir, oy wala man sila diri sir, kaya nanarbaho maroon. Eh, yun na siya, oh, sige sir, ayaw na lang kayo, makautang niya kunin mo ang kabubuton. May uh, latest update lang nato sa sitwasyon dito sa affected area. Singpit na yun, di ang uh, baha. Apan mo lang ini, ang kabalakas na itong sa mga apiktadong uh, lugar sa barangay Umapan, Sanglit, Dugay na kinilang problema. unya nabantayan nabantayan lang, grabe kini. Panahon uh, 2022 pa, hangtod karon ilabina. Nga dunay development sa area, nga ipanag-iya usap sa pri private entity. Muna ilang pahinaon, karon may ngaunta matagad na sila og mahatagan og long-term solution ang ilang problema. May. Lan usa sa imo mga na-interview kaganiha naghisgot nga maayo unta og naaba silay kabalhinan natukiban nila sa barangay possible relocation alang ni ining mga apektadong residente. May uh, during the times ako pagbisita, wala patama ka istorya sa mga barangay officials pero ato ang nahinabi lang ang katong uh, social worker gikan sa CSWS sa Mandawi City. Ilan na ning gihatagan uh, pagtagad in fact doon na mga panagtigom pod nila sa barangay and of course sa ato ang Mandawi City uh, mahitungod din mga kahimtang sa mga mulupyo nga nagapuyo sa mga low-lying areas nga sagad yun mabiktima nining uh, pag epekto uh, karon sa ato ang uh, panahon nga musangpot sa grabing uh, pagbaha may hinaut unta nga ila nang masolusyonan lano kay sige gyud na sila dihang apiktado kun adunay kusog nga pag-uwan daghang salamat Alan Domingo